Magandang araw, mga kaibigan. Ito, medyo nakaka-high blood na balita. Tungkol ito sa intelligence funds ng isang ahensya na sa tingin ko, hindi naman niya kailangan. Okay, so anong ahensya na ito? <laughs> Walang iba kundi ang Department of Agriculture. Malaki ang kanyang confidential funds. Dinideliberate ngayon sa House of Representatives. Okay. Di ba ang Pangulo, siya ang DA Secretary, eh, ang laki na ng kanyang intelligence confidential funds eh. Tapos, <laughs> sumingit pa sila ng ang laking millions of pesos confidential fund ng Department of Agriculture. Okay, dito sa ABS-CBN News. DA Defense propose 50 million confidential funds for 2024. Alam mo, <laughs> ang laki na ng 50 million para sa mga taong naghihirap. I-compare natin sa ibang agency na nangangailangan talaga ng confidential funds. Example, Philippine Coast Guard. Ang kanyang confidential funds for this year, 2023, is only 10 million pesos. Mabuti nga at itong ating mga senador, napansin nila. Ang mga senador na maghanap ng paraan para ma-increase ang intelligence funds ng Philippine Coast Guard. Kasi ang ating teritoryo sa West Philippine Sea nanganganib. Oh, yan na, oh. Nilagyan na ng Chinese Coast Guard ng floating barrier ang ating traditional fishing ground sa ano ito, Bajo de Masinloc. Na-discovery lang noong September 22 nung nagpunta doon ang Bureau of Fisheries and Aquatic Resources, sinama ng Coast Guard, na discovery nila, nandun na yung barrier, hindi na mapasok, hindi na makapangisda ang ating mga Filipino fishermen. So, importante po ang ating national sovereignty, national territory. Atin talaga yung West Philippine Sea. Eh, na napakasakit, Kuya Bonget, na for this year, 10 million, yeah, 10 million lang ang na-allocate na intel funds ng Philippine Coast Guard. Ano pa? Yung Department of Migrant Workers. Ang daming mga OFWs na bibiktima ng mga illegal recruiters, mga syndicate groups.
So, mayroon silang na-propose na I think 10 million lang yung propose ng ahensya, tinanggal pa ng Department of Budget and Management. Ano ba? Di ba modern day heroes ang ating OFWs? At ang daming nabibiktima ng illegal recruiters. Kailangan nila ng intelligence funds para mapaglabanan o maiwasan ang mga biktima ng illegal recruitment. <laughs> Hindi ko na alam ang priority ng administrasyong ito. Oh, so, dito na tayo. Ano ang dahilan daw bakit kailangan ng Department of Agriculture ng intelligence funds? Para daw mamonitor nila, ibayad daw tips, informants, yung kontra mga smugglers. Eh, ang tanong, kaninong trabaho? Ang alam ko, correct me if I'm wrong, ang Department of Agriculture with Bureau of Plant Industry, sila yung nag-i-issue ng permit para sa mga importers. Ang nangyayari nga, ang dahilan kung bakit may corruption, kung bakit may smuggling, dahil sa ang Department of Agriculture, sige lang issue ng issue ng import permit. Bigas, garlic, ano pa yon, sibuyas, vegetables, swine, meat, poultry. Yan lang ang trabaho ng Department of Agriculture. Kung gusto ng gobyerno na palakasin yung kanyang intelligence activities para malaman sinong mga smugglers, ang intelligence funds mapunta sa Bureau of Customs. Kasi ang customs ang nasa frontline kontra mga smugglers. Yun po ang tingin ko. Hindi ko lang alam magkano ang intel funds ng custom. I hope malaki-laki rin. Kaya ako, medyo dismayado ako. Hindi ako sang-ayon na mabigyan ng 50 million pesos intelligence funds ang Department of Agriculture kasi wala naman silang ginagawa. Hindi na kanilang ano yung manghuli ng smugglers, Bureau of Customs na yan.
So mabuti pa, yung 50 million na yan, ibigay na sa mas nangangailangang agency. Idagdag na nila sa intelligence fund ng Philippine Coast Guard ng Department of Migrant Workers. Yan ang tingin ko. Eh, wala sa Kongreso, sa lower house. Isa lang ang nagrereklamo doon. Isa lang ang kumo-question. Walang iba kundi ang makabayan na congressman ni si Representative Manuel. Mabuti pa, may gamit na ngayon ito. Sila na lang ang nagrereklamo. All others, sunod-sunuran na lang sa dikta ng Malacanang eh. Siguro, eh, dahil ang boss nila, presidente, direct, oh, bigyan nyo yan ha. Ganun na. Yes, sir. Yes, Mr. President. Nag-allocate sila. Sus! Ay, nako. I don't know saan po papupunta ang ating bansa with this kind of pamamalakad sa gobyerno. Okay lang sana kung makita natin na marami ng nakasuhan, na huli, na kulong ng mga smugglers. Okay lang yan. Eh, wala eh. Oh. Di ba yung ipinagmamayabang ng Pangulo nung SONA niya na your days are numbered, smugglers and hoarders? Wala pa naman kahit isa. Tapos, kanina, <laughs> nakakainis, oh, nakakadismaya na pag mag-speech ang Pangulo. Wala nang kalatoy-latoy pag nag-speech siya. Parang minimemorize lang niya yung kanyang salita. Tapos, makikita mo na ano, he lacks sincerity. Yung kanina, yung nasa Malate, Metro Manila siya, nag-distribute ng mga smuggled rice sa mga beneficiaries ng 4Ps. Sabi niya, okay, sa bagong Pilipinas, bawal ang mga smugglers and hoarders. Hindi natin sila papayagan. Ang inyong gobyerno ginagawa ang lahat para once and for all matigil na ang smuggling at hoarding sa ating bansa dahil sila yung dahilan kung bakit tumataas ang presyo ng bigas at iba pang mga pagkain. Nako, yung usual style niya na hanggang salita lang. Sana, kung magsalita ang ating presidente, samahan naman niya ang aksyon. Isang Napakalamya na performance ng presidente. Eh pagdating na dito sa paglaban versus smugglers and hoarders, wala talaga siyang kalaban-laban. Sa tingin ko ha, hanggat wala silang makasuhan. Okay, ang start ng time period natin, August. Kasi July ata siya tama ba? July ba siya nag SONA? Oh. August. Yan ang bilangin natin, August onwards, ilan na ang nakasuhan. Tapos later on, ilan na yung nakonvict. Diyan natin husgaan ang Pangulo. Kung meron bang katuturan yung pinagsasabi niya na sa bagong Pilipinas, bawal ang smugglers. Anong bagong Pilipinas? Aming mahal na Pangulo. Bagong Pilipinas, halos everyday may nakawan sa NAIA. <laughs> Bago ko lang nalaman, pati pala chocolate, ninakaw at kinain. So, ayun, natanggal na yung nagnakaw at kumain ng chocolate. I don't know yung babae na naglunok ng $300 kung natanggal na. Tapos yung nagnakaw, yung inopen ang maleta, tapos nanguha ng dalawang items at inilagay sa basurahan, tinakpan. Ay, sunod-sunod ang kahihiyan na nangyayari sa ating airport yan ah. Tapos mga foreign tourist, foreigners ang binibiktima. Parang bumalik na, hindi lang parang, talagang bumalik na yung tanim bala. Panahon ni President Noynoy, bumalik na. Tapos ang ating presidente, napakatahimik, wala man lang siyang statement tungkol sa mga nakawan sa NAIA. Tapos pagdating sa smuggling, ang galing niyang magbitiw ng salita na to me, puros kawang. Ang kawang po sa Bisaya, <laughs> ano ba yun? Useless. So patunayan ng presidente na bawal ang smuggler, hoarder sa bagong Pilipinas. Aksyon, Mr. President. Oh, kailan pa kami maghintay? Kailan nyo mapailan ng kaso yung sinampulan ni Speaker Romualdez, <laughs> yung mga warehouses sa Bulacan, kailan nyo masampahan, be? Oh, tapos sabi mo, bawal ang hoarders and smugglers. Magaling lang kayo sa pag-distribute ng smuggled rice na kapuri-puri, walang problema doon. I-distribute nyo lahat ang smuggled rice. Kaya lang, ang challenge, kailan kayo mag-file ng kaso? Hanggang ngayon, nada, nothing, zero cases filed against smugglers and hoarders.